Good evening po. I-share ko lang po sa inyo yung journey ko po sa pag-YouTube. Kung paano po ako na-monetize, um, nawala po yung mga ads ko at paano po bumalik ang mga ito. So last December twenty twenty-two po, dahil po magpapasko ng mga araw na yon, nakikita ko po yung mga sikat na mga YouTuber, yung mga yung mga charity vlogger na nagbibigay po ng mga tulong sa mga tao nung, nung December twenty twenty-two dahil nag-, magpapasko nga po. So, sabi ko, sabi ko po sa sarili ko, um, sana maging, maging YouTuber din ako, kahit small YouTuber lang po. Uh, nangarap lang po na, na mag-upload ng video po dito po nga po sa YouTube. So, naisipan ko po dahil meron po kaming, um, meron po kaming, uh, kangkong sa bahay noon. So, sabi ko po sa asawa ko, uh, iluto po namin yung kangkong at i-upload po namin. Yun po ang kauna-unahang video na aking in-upload po sa YouTube. So, pagkatapos po ng Christmas, nakapag-upload pa po ako ng dalawa. After New Year, nakapag-upload po ako ng isa. So, one month po pagkatapos kong mai-upload yung unang aking video na um, Buhay Probinsya, Kangkong Buhay Probinsya po. So, naisipan ko pong tignan ang aking um, channel kung may nanonood po. Baka may nanood po na sampu, twenty. So, nung pagka-open ko po, natuwa naman po ako dahil mahigit isang daan po yung, yung views po nung unang video ko. At pagka-click ko po dun sa video, nakita ko po meron siyang ad. May ads po siyang dalawa. So, natuwa naman po ako. Sabi ko, ay, bakit nagkaroon ng ads yung aking video? Uh, isang video ko lang po ang may ad nung ads nung mga time na yon. So, natuwa naman po ako dahil, um, dahil uh, nagkaroon nga po ng ads yung aking video. So, nabuhayin po ako ng loob na, na siguro ito na yung way para, para mag-upload ulit ng mga bagong video sa YouTube. So, nag-search din po ako kung bakit po uh, hindi pa po ako monetize, eh may mga ads na po yung aking video. So, nakita ko po doon, o napanood ko po sa YouTube na may mga videos po ni YouTube na nilalagyan ng ads kahit hindi pa monetize. Pero wala ka pong revenue, sabi po doon sa mga napanood ko. Pero kahit na ganun po yung napanood ko, hindi pa rin po ako nawala ng pag-asa na balang araw ma-monetize din po ako sa YouTube. So, ang ginawa ko po, nag-upload po ako ng nag-upload ng mga videos na kahit, mm, kahit uh, pagod po ako maghapon sa pagtuturo po sa mga bata. Dahil isa po akong public school teacher. So, pagkatapos ko pong magturo, pagka-uwi, mag-a-upload po, gagawa ng video, tapos mag-a-upload po ako. So, hindi ko po ma-reach, ang tagal pong ma-reach yung one thousand subscribers na sinasabi po ni YouTube at saka four thousand watch hour. So, kahit na napapagod po ako, hindi po talaga ako nawala ng pag-asa na darating at darating din po ang araw na marireach ko rin po yung requirements po ni YouTube. Hanggang sa may napanood po akong video na bagong requirements nga po ni YouTube na five hundred subscribers at saka uh, three thousand watch hours. So, nabuhayan po ulit ako ng loob kasi meron na po akong mahigit five hundred subscribers pero wala pa po akong three thousand watch hours. So, ang ginawa ko po, upload ulit, upload ng videos kahit napapagod na po talaga ako, upload pa rin po ako ng upload. Hanggang sa na-reach ko po yung requirements ni YouTube na five hundred subscribers and three thousand watch hours. So, nung na-reach ko po yun, talagang tuwang-tuwa po ako na sabi ko, monetize na ako. Kailangan, ano, kailangan um, mag-upload po ako na mag-upload pa ng mga video, videos po. So, unfortunately po, nalungkot po talaga ako nung in-apply ko po yung monetization. Nawala po lahat ng aking mga ads. So, nawawalan na po ako ng pag-asa, nawawalan na po ako ng gana na mag-upload pa ng mga, ng mga videos dahil wala na nga pong mga ads yung aking mga videos. Pero pinagpatuloy ko pa rin po. Sabi ko, naumpisahan ko na. So, kailangan uh, tatapusin ko na. So, na naumpisahan ko na po na pagod na ako, nagtiyaga na po ako ng ilang buwan para po Ma-reach ko nga po yung requirement po ni, requirements po ni YouTube. Hanggang sa na-reach ko po ang one thousand subscribers at saka four thousand watch hours. So, unang na-reach ko po yung one thousand subscribers. So, mga ilang days lang, ilang o ilang weeks lang po, uh, na-reach ko rin po yung four thousand watch hours. So, ganito po pala. Pag nawala po yung mga ads po natin sa YouTube at na-reach po natin yung sinasabi nga po, sinasa-, uh, sinasabi ko po kanina na one thousand subscribers at saka four thousand watch hour, babalik at babalik po lahat ng mga ads po sa YouTube. So, bumalik po, ilang videos ko po doon, bumalik po lahat ng ads nung na-reach ko nga po yung requirements na yon. So, hindi po talaga ako nawala ng pag-asa, hindi po ako nag-give up. Uh, pinagpatuloy ko po kahit alam ko pong napapagod na po ako, na pagod na pagod po ako sa school, tapos uh, napapagod po ako sa kaka-upload, kakagawa ng mga videos. So, ayun po, na-monetize po ako. So, mga ilang months pa lang po, mga two months, ganun pa lang po, uh, mm, na-monetize po ako, mga two months pa lang po yung nakakaraan, three months. So, hindi pa po dumarating ang aking Google AdSense. So, hinihintay ko po. Uh, so, ngayon po, uh, nadadagdagan po ang aking sahod, paunti-unti. Kahit konti lang po nadadagdag, nadadagdagan po araw-araw. So, yun po ang aking journey sa aking pag-YouTube. So, nakikita ko po araw-araw, may income po ako. Although, wala pa nga po yung aking Google AdSense. At least po, nakikita ko pong uh, may sahod na po ako sa YouTube. So, sa lahat po ng mga nawawala ng pag-asa, mga nawalan ng ads, huwag po tayong mag-give up. Kagaya ko po, hindi po talaga ako nag-give up. Hindi po talaga ako tumigil. Talagang pinagpatuloy ko po yung journey ko. So, hanggang sa na-monetize na nga po ako. So, thank you po kay God dahil yung pangarap ko pong ma-monetize is ibinigay po niya sa akin. So, sa lahat po ng mga nangangarap na ma-monetize, na wala ng ads, so wag po tayo mawawala ng pag-asa. So, upload lang po tayo ng upload ng mga videos. Sigurado po na marireach din po natin yung, yung requirements po ni YouTube. So, yun po ang aking journey sa pag-YouTube. Sana po nakatulong po ng konti sa inyo. So, uh, good day po. Maraming maraming salamat po. Uh, Huwag po tayong mawala ng pag-asa. Thank you po.